Lang ha, wala kang gagawin kundi pipikit lang. Magdarasal lang ako. Hayaan mo lang ako magdasal. Okay? Mamaya gagana yung pakiramdam mo, ha? O, pikit lang. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, sa ngalan ni Kristo, Yeshua.
O, tingnan mo.
Relax ka lang. Sandal, nga malalim. Relax. Relax lang. Baba mo kamay mo. Relax ka lang. Sandal lang. Gusto kong isipin mo yung kusina ninyo. Oh, punta ka muna sa kusina. O yan, diyan ka lang sa kusina. Huwag kami mga plato dyan, maghugas ka muna. Habang naghugas ka ng pinggan, hayaan mo ko magdasal. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, hari, sa lahat ng hari, sa kapangyarihan ng Ama. Tinatawag ko kung sino man ang gumagambala sa taong ito. Saan ka mang sulok ng mundo, pumarito ka. Jesus. Pasok sa katawan niyan. Hmm. Tatanggalin mo kung anong nilagay mo dyan, ha? Ha? Tatanggalin mo kung anong nilagay mo dyan, okay? Dalawang kamay, umpisa mo na magtanggal kung anong nilagay mo dyan. <clears throat> Bunutin mo lahat ng nilagay mo dyan. Dalawang kamay, galaw! Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Ano? Ha? Oo. Dalawang kamay, tanggal. Tanggal. Hmm? Tatanggalin mo, ha? O, tanggal. Dalawang kamay. Ha? Iayos mo yung katawan. Mag-usap tayo. Iayos mo yung katawan. Gusto ko malaman bakit mo ginagambala ang tao na to. Anong dahilan? Naiinggit ka? Nagalit ka? Anong dahilan? Ba't mo ginagambala ang tao na to?
Hindi naman, buti ibang ano, iniwan. Di ba paano, lumabas sila, hindi naman sa harap. Sa lagawan nila.
Binuksan, kinuha yung bag. Tinakbo. Eh ngayon, laban na na tricycle. Labutan na.
Sagot, kinakausap kita eh. Ha? Kinakausap kita. Minimedya-medyahan pa lang kita, ha? Anong dahilan? Ba't nyo ginagambala tao na to? Ha? Bakit?
Okay.
Sagot! Anong dahilan? Inggit, galit? Ha? Ba't yun, ba't yun nilalagyan ng sakit to? Ba't ginagambala nyo? Hmm? Bakit? Bakit? Ha? Bakit? Sagot! May pag-uusap ka, kundi paparsahan kita ng paparsahan. Sige.
Inggit po.
O, inggit po. Oh, napaka-inggitera. Ano ka? Lalaki, babae? Ha? Kinakausap kita. Ha?
Lalaki po, lalaki.
Lalaki ka, babae?
Ay, lalaki.
Ha?
Lalaki po.
Lalaki ka, lalaki mo ang tao, inggitero ka. Tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Ganitong bitin ako sa kape, ikaw ay kakape ko. Ha? Bilisan mo. Yan. Tanggal. Joke lang mga kapanalig, kagigising lang natin. <laughs> Bilisan mo! Bilisan mo, sige. Hihigupin kita dyan. Gusto mo? Hmm? Gusto mo? Oh, bilisan mo, bilisan mo.
Ang sakit po.
Gigigil ako sa'yo, ha? Kalalaki mong tao, inggitero ka, ha? Bilis! Gaano mo na katagal kinukulam ito? Kinakausap kita.
Matagal na po.
Ano?
Matagal na.
Ilang taon mo na kinukulam?
Simula twenty twenty-three po.
twenty twenty-three pa.
Opo.
Hmm, nainggit ka lang.
Opo.
O, tanggalin mo na lahat. Anong ginamit mo? Picture, pangalan.
Picture po.
Picture. Ginamitan bang manika to?
Opo.
Anong kulay ng sinulid?
Itim po.
Itim.
Opo.
Anong engkanto ang gabay mo? Kapre, tikbalang, duwende.
Tikbalang po.
Ilan ang tikbalang mo?
Mm.
Ilan ang tikbalang mo?
Lima po.
Lima?
Opo.
O gusto mo pag untog-untogin ko kayo ng tikbalang mo?
Mm.
Ha? Ha? Gusto mo?
Mm.
Hmm? Ha?
Ay.
Gusto mo? Ha? Hmm, tanggalin mo lahat.
Ayoko na po.
<laughs>
Mm. Ayoko na po.
O, tatanggalin ko to. Tanggalin mo lahat, ha? O, masakit sa kanya yung papel, oh. Oh. Kakamayin kita. Mapapanis ka sa akin. Kamay ang gagamitin ko, ha? Ha? Tanggal. Tanggal. Ilang kayong pumasok sa katawan na yan?
Mm.
Sagot!
Lima po.
Lima.
Opo.
So may apat pang nakapasok dyan.
Mm.
Ano yung apat na nandiyan dyan sa loob?
Mm.
Tao ba yan? Engkanto?
Mm.
Engkanto po.
Ilang engkanto? Apat. Ano yan? Mga tikbalang ba yan? Puro tikbalang ba yan?
Opo. Mm.
Ano yan? Mga itim puti.
Itim po.
Ha? Pag-untog-untogin ko ngayon.
Itim.
Gusto pag-untog-untogin ko kayo ngayon, ha? Ha? Masalbahe kayo, ha?
Mm.
Tanggal!
Mm.
Tanggal! Bisa mo!
Mm.
Kasi iiyak ka, ha? Iiyak ka, Henry.
Mm.
Iiyak ka, ha? Nga, pakiramdaman mo, masarap ba sa ulo to?
Mm.
Ha?
Masakit po.
Ha? Gusto mo tadtarin ko ng pako yung ulo mo, ha?
Masakit po.
Ha? Meron ka na ba inutang na buhay?
Mm.
Ha? Meron ka na bang inutang na buhay?
Mm. Wala pa po. Mm.
Gusto mo ikaw ang utangin ko ngayon? Ha?
Mm.
Ha? Gusto mo? Pakiramdaman mo, matalas o hindi?
Mm.
Ha?
Mm.
Hmm, sige, tatapusin kita. Tanggalin mo. May inutang ka ng buhay.
Mm.
Sagot!
Mm.
Hmm. May inutang ka ng buhay.
Mm.
Ha?
Mm.
Sagot!
Mm.
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo lahat.
Mm.
Tanggalin mo. Punitin mo yung picture pangalan. Pati yung sinulid. Anong kulay sinulid ginamit mo?
Itim po.
Oh, balak mo pala tapusin to.
Mm.
Ha?
Mm.
Pangilan mo ng biktima tong babae na to?
Mm.
Sumagot ka.
Mm.
Sumagot ka, gagamitan kitang apoy. Sige. Gusto mo? Ha?
Mm.
Gusto mo? Ha? Torturing kita, sige. May pag-uusap ka maayos, ha? Kalalaki mong tao, napakainggitero mo, buwisit ka, ha? Wala kang alam gawin mabuti sa kapwa mo, ha?
Mm.
Ha? Iuuna kita. Gusto mo?
Mm.
Ha? Gusto mo mauna sa baba? Ha? Gusto mo? Tanggalin mo na yan. Bilisan mo, bilisan mo.
Mm.
Wala kang alam, al- wala kang alam gawin mabuti sa kapwa mo. Ha? Ano mo to? Kapitbahay, kamag-anak, kaibigan. Kakilala.
Ang kapitbahay po.
Hmm. Naturing ang kapitbahay. Di ba nasa sampung utos ng Diyos?
Mm.
Mahalin mo ang kapitbahay mo. Bigyan mo ng ulam, hindi kulam. Ha? Kapitbahay mo, bibigyan mong kulam. Dapat ulam bigay mo. Ha?
Mm.
Bilisan mo.
Magtanggal ka. Bilisan mo. Baka pagtripan kita, torture kita husto. Tanggalin mo na. Ikaw ba'y walang anak? Ha?
Meron po.
Ilan anak mo? Ha? Hindi ka ba natatakot mawala na maaga sa mundo? Ha? Hindi ka ba natatakot sa ginagawa mo? Ha? Nabubuhay ka sa itim na mahika, kasamaan. Gusto mo diyan ka rin mamatay? Ha? Gusto mo subukan natin ngayon? Tudasin kita ngayong araw. Gusto mo? Ha? Ha? Naglalaro ka ng itim na mahika, ha? Gusto mo? Tapusin kita. Gusto mo? Baka akala mo hindi ko kayang gawin yun, ha? Siguro akala mo hindi ko kayang gawin yun, no? Ha?
Mm-hmm.
Ha? Siguro akala mo hindi ko kayang gawin, no?
Mm-hmm.
Ha?
Ayaw na po.
Ha? Siguro akala mo hindi ko kayang gawin, no?
Ayaw na po. Ayaw ko na. Ayaw ko na.
Ha? Ha?
Ayaw ko na.
Dium.
Ayaw ko na.
Ha?
Ayaw ko na.
Oh. Gusto mo tapusin kita ngayon?
Ayaw ko na po.
Ha? Titigilan mo, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Oh, tanggalin mo lahat. Lahat ng lagay mo. Ilang karayom mo lagay mo dyan sa katawan yan?
Marami po.
Ha?
Marami.
Marami.
Mm-hmm.
Bunutin mo lahat ng karayom niyan. Tapos putulin mo yung sinulid na ginamit mo. Bilisan mo. Bilis. Shoutout sa'yo, Marjorie Alvarez, kay Jun Sebit, Dore Herbeta, napintas nga parbangan nyo dita, manang. Kay Lito Pantoy Lipata. Ayan, gandang umaga sa inyo. Busy ka na naman. Oo nga. Eto, nanguhuli na naman ako ng mga abusado sa mahika. Itim. Hmm. Tatanungin kita, may inutang ka ng buhay?
Wala pa po.
Sa pangkukulam?
Wala pa po.
Wala pa.
Opo.
Gaano ka nakatagal ng kukulam? Ilang taon na?
Tagal na po.
Ano ba yung aral na yan? Minana ba yan o tinuro lang sa'yo?
Turo lang po.
At tinuro lang.
Opo.
Ano nagturo sa'yo? Kamag-anak ba o kaibigan?
Kaibigan lang po.
Kaibigan? Anong kulay ng libreta binigay sa'yo?
Pula po.
Ha?
Pula.
Pula. Hmm. Pulang libreta. Hindi ka ba natatakot na umiwalay ang kaluluwa mo sa katawan mo? Ha? Hindi ka ba natatakot na, na mahiwalay sa kaluluwa?
Takot na po.
Yung katawan mo?
Takot na po.
First time mo ba mahuli ng katulad ko?
Opo.
Ha?
Opo.
Gusto mo ito na pinakalas?
Hindi po.
Ha? Gusto mo ito na yung first at saka last? Gusto mo?
Hindi po.
O, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo.
Bilisan mo. Titigilan mo to ha. Sumagot ka.
Opo.
Titigilan mo to ha.
Opo.
Hmm. Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan.
Ang piraso yun.
Gusto ko gumaling to. Nelson Tapere, magandang umaga. Okay, tanggalin mo lahat. Hey, quiet. Quiet, quiet. Bunutin mo lahat ng karayom ginamit mo dyan. Ginamitan mo ba manika to? Ha?
Opo.
O kalalaki mong tao, naglalaro ka manika. Bakla ka ba? Bunutin mo lahat ng karayom sa manika. Putulin mo yung sinulid. Ngayon na. Ngayon na. Bilisan mo. Bilisan mo. Habang nagpapagpag ka nga, kausapin ko nga yung mga tikbalang. Sa likod ka ha. Gusto ko kausapin yung mga tikbalang. Oh, yung mga tikbalang, gusto ko kausapin. Yung pinakamalakas sa harapan. Tikbalang, gusto ko ta kausapin. Ikaw na ba yung tikbalang? Sagot, pupersahin ko kayo.
Opo.
Pupersahin ko kayo, sige. Ayaw nyo makipag-usap, pupersahin ko kayong apat. Ikaw ba pinakamalakas sa inyo?
Opo.
Ha? Ikaw ba pinakamalakas sa tikbalang sa inyo?
Opo.
Ikaw leader?
Opo.
Ha? Ano, laban tayo?
Ayaw ko po.
Ayaw mo. Paano kayo napunta sa lalaki na yan? Salbahe yan, ha? Ba't ginagabayan niyo yung lalaki na yan? Salbahe yan. Salbahe rin ba kayo?
Hindi po.
O eh, bakit sinasamahan niyo yan? Ha? Ano ba yan? Hinuli kayo niyan o kusa kayo sumama?
Hinuli po.
Ah, hinuli.
Opo.
O sige, ganito na lang.
Puputulin ko yung nagtatali sa inyo ng lalaki na yan. Pakakawalan ko kayo, palalayain ko kayo. Ha?
Sige po.
Huwag na ulit kayo magpapahuli sa tao, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Huwag na ulit, ha? Ingatan nyo mahuli ng tao, ha? Oo. Ha? Gusto ko maging malaya kayo. Pumunta kayo sa mga kabundukan, ha?
Opo.
Huwag kayo rito sa kapatagan. Mahuhuli kayo. Marami ritong mangkukulam, mambabarang, eh, ha?
Opo.
Para hindi kayo mahuli, ha? Isama mo lahat ng kasama mo, ha?
Opo.
Tsaka, huwag kayo maglagay ng sakit ng tao, ha?
Opo.
Kawawa yung mga tao sa inyo, ha? Pakakawalan ko kayo.
Salamat po.
You're welcome, Horsey. Pinuputol ko ang kadenang nagtatali sa inyo ng lalaking mangkukulam na yan. Mula ngayon malaya na kayo. O, tignan mo nga. Putol na ba? Malaya na kayo. Ha? Sagot, tikbalang. Malaya na?
Hindi pa po.
Ha?
Hindi pa po.
Hindi pa napuputol?
Opo.
Ha?
Hindi pa.
Ayan, putol na. Malaya na kayo. Tingnan mo. Putol na. Pwede na kayo pakawalan. Ha? Tingnan mo. Malaya na ba kayo sa kapangyarihan ng lalaki na yan? Makakaalis na kayo. Tingnan mo. Ano? Ha? Ganito na lang. Kayo mga tikbalang sa likod kayo. Lalaki, sarap ka nga. Hoy. Ikaw, mangkukulam ka. Sagot. Ikaw yung lalaki. Sagot. Kinakausap kita.
Mm.
Ha?
Ah.
Ikaw yung lalaki. Ha? Sagot.
Ah.
Sagot.
Opo.
Ha? Ikaw yung lalaki. Ha?
Opo. Oo.
Ha? Ano, tanggal na? Tinanggal mo na ba lahat?
Mm.
Ha? Tinanggal mo na ba lahat?
Hindi pa po.
Bakit hindi mo pa tinatanggal, ha?
Mm.
Sige, tanggal. Tanggal. Dalawang kamay. Tanggalin mo lahat. Anak ng tipaklong. Tanggalin mo lahat. Huwag kang magtira. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo lahat.
Ano kaya ko i-rebuelta ko na lang sa'yo yan para mas mabilis, no? Ilagay ko na lang sa'yo lahat yan. Ha? Ibalik ko sa'yo lahat. Gusto mo? Ha? Ang tagal mo eh. Sabi, papi. Hmm? Tagal mo eh. Ha? Ang tagal mo magtanggal eh, ha?
Mm.
Ang tagal eh. Ha?
Aray, masakit po.
Ano, mainit ba?
Masakit po.
Ha?
Mm.
Oh, sakit?
Masakit po. Masakit po.
Ha?
Mm.
Masakit ba masakit?
Opo.
Ha?
Ah.
Gaano kasakit? Masakit na masakit na masakit o masakit lang?
Masakit po.
Ha?
Masakit po.
O ngayon, alam mo na yung ginagawa mo mga ora-orasyon, nakakasakit, no? Ha? Nakakasakit, no? Ha? Bilisan mo. Tanggalin mo na lahat. Lamay.
Mm. Mm.
Bilis, bilis. Sa dami ng nilagay mo, ha? Jay Sotelo. Sige po, ah... Uh, i-ano nyo lang po, ah... Uh, chat nyo lang po yung full name nyo tsaka full birth date. Pag di na tayo busy, sige, tawasin natin kayo sa papel.
Sobrang sakit po ulo ko.
Talagang pinasasakit ko ulo mo. Gusto mo dagdagan ko pa yan? Ha?
Ayoko na po.
Ayan, karagdagan ng sakit ng ulo mo. Hmm? Talagang pinasasakit ko ulo mo. Tanggalin mo na kasi lahat na nilagay mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Masyado mo pinatatagal, ha? Ano, wala na? Ano? Ha? Ano? Ha? Wala na? Ha? Gusto mo lalong sumakit ulo mo. Ayan. Oh. Ano, wala na? Tanggal na ba? Ha? Tagal mo. Ako na magtatanggal niyan. Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng ulo ng mga Diyos na suwail. Diyos na kinatakutan ni Lucifer sa ngalan ni Yahweh. Puksay ng lapastangan na ito.
Mga tikbalang, diyan pa kayo? Yung pinunong tikbalang, gusto ko kausapin. Ikaw yung tikbalang ng pinuno? Ha? Ikaw yung pinuno ng tikbalang? Sagot. Sagot. Ikaw? Sumagot ka. Ikaw yung pinuno ng tikbalang?
Opo.
Ha? Asan na yung lalaki? Bagsak na ba? Bumagsak ba yung lalaki? Palalayain ko kayo, ha? Ha? Pag sinabi ko lumabas, lumabas na kayo, ha? Ha?
Opo.
Huwag na ulit kayo papauli sa tao, ha? Labas, dilat. Hinga malalim. Relax. Yayos mo yung katawan mo. Ah, hinga malalim. Pero pengi nga po ako ng tubig.
Uh,
Amin yung tubig.
and the pillow. Pillow. Tumbler. Tumbler, like uh, like a mug.
Takpan mo. Uminom ka, tapos takpan mo, te.
Jabal, wag yan. Pasok ka, pasok.
Inom po kayo. Tubig banahaw yan. May kasama pang orasyon. Hinga malalim, ate. Nang malalim. Nang malalim. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Kamay. Kabila.
The called the air.
Pusod mo. Tas pa konti. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. May pa. Pam. Tas mo. Kabila. May tatapal ako sa'yo, ha. Huwag mong tatanggalin. Tatlong araw, ha. Okay?
Opo.
Mais ka muna po. Tanungin kita tayo. Ilan taon ka na nga?
forty-five sila ba?
forty-five.
Ay, fifty-five.
fifty-five. Ano nga pangalan mo?
Milafe.
Ha?
Milafe.
Milape. Alam ba sinasabi mo kanina?
Yung iba po, yung iba niya.
May naaalala ka ba? Sinabi mo, itim na sinulid.
Apo.
Ah, limang tikbalang. Apat na tikbalang. Nakikita mo sa loob.
Parang ano.
Parang, pero nagsasalta, pero hindi, hindi ka nagsasalta. Ha? Bibigkas ka.
Okay.
Pero hindi mo kontrolado yung bibig mo.
Hindi.
Ha? Muhuli. May kakabit ako sa'yo, wag, wag mong ano ha, wag mong tatanggalin ng tatlong araw ha. Tatlong araw lang naman. Tapos uh, may instruction ka ng pampaligo, tsaka iinumin. Okay, may pagagawa ko sa'yo ritual para sa cleansing ng body cleansing kasi yun. Body cleansing.
Hawakan mo yung aso.
Ding, ding. Hawakan mo yung aso, ding.
Eto, bandang puso mo. Okay. Kusang nagsasalita yung bibig mo, no? Hindi mo makontrol. Tatlong araw po yan, ha?
Hindi ko pwede maligo.
Pwede. Alam mo yung, lagyan mo ng tape yung, ano, yung, alam mo yung medical tape na puti, yung gasa.
Hindi na matatanggal.
Bili ka nun, mga twenty pesos lang yata yun. Lagyan mo ng tape kada kanto para pag naligo ka, kahit mabasa, hindi matanggal. Okay po? Kasi kailangan tatlong araw nakadikit sa'yo ito. Para kung ayaw, ayaw tumigil ng kumukulam sa'yo, eh wala tayong magagawa. Todas. Ha? Pantodas to eh. Pamatay ng lamok to eh. Okay po?
Okay. Pwede mag, pwede magtanong.
O yan. Huwag lang English sa kamatan, ba tatanungin nyo?
Hindi kasi yan, yan, yung hawak mo.
O eto. Ngayon, papaliwanag ko sa'yo. Ito yun. Amin na.
Hindi kasi may ano yan, nasugat yan, pero hindi ko alam ba paano ko nasugat yan.
Baka siya, saan banda yun? Yung nasugat.
Yan. Kaya
Ay, ito.
Alis ka na?
nga nagtataka ako dyan, bakit yan? Bakit may ganyan?
Oh. Asan dyan?
Yan, yan. Itong hiwa talaga yan dyan.
Ay, ito.
Kalayo-layo ng kulungan ng pusa ko, bakit umano ako doon? Bago yung kulungan ng pusa ko.
Ay, siya sumugat na ito.
Parang tinulak niya ako papunta doon.
Hmm.
Parang gano'n. Ramdam ko talaga.
Parang paso, ano?
Ang sakit.
Ah.
Nung
Kanina, so, parang paso yan, malamang pinatakan ng kandila yan. Kanina, ah, sobrang sakit ng nararamdaman mo rito. Ngayon, tatanggalan ko ng orasyon na blanco. Blanco na to. Wala na orasyon. Ngayon, ginaganito ko lang yan kanina.
dito, sobrang sakit dito. Ah, dyan mo, akala ko dito nakalagay. Sobrang sakit talaga.
O, di ba? Hindi. Masakit ba? Di ba? Walang sakit.
Ang ramdam,
Tanungin, tanungin mo si Mother. Di ba, Mother, na ganyan lang yan?
ang ramdam ko dito niya nilagay, dito ang hawak niya.
Uh-huh. O, di ba?
Kaya naisip ko, naisip ko na baka sumasakit dahil sa sugat. Hindi pala eh.
Kargado ka.
Ang tagal na, twenty twenty-three, ramdam ko.
Bumubuka yung bibig mo pero di mo kontrolado yung mga sinasabi mo.
Gusto ko nga pigilin pero hindi lalabas talaga.
Labas talaga. O, nakasa huli.
Parang yung ayaw ko magsalita pero hindi. Lalabas talaga.
Lumalabas talaga yung mga words. Kasi, dalawa na kayo nandiyan dyan sa loob.
Ah, uh,
Nandiyan dyan din. Gaya, ingat! Alam mo bang sinabi mong kanina lalaki ka? Ha? O, yun, lalaki.
Ano yung kapitbahay?
Eh, oh, sabi niya, kapitbahay daw siya. Di ba? Kapitbahay. Ayan, si Mother Nono, di ba, Mother? Ayan, babush, mga idol.
Ting ba tayo ba dyan ah? Para pagbaba niya natin.